Bilis! Wala na, kaya ano siya!
May pagod na daw, pagod.
Kaya!
Doon ka, doon siya, doon ka.
Doon ka, Dad!
Kaya!
Mm.
Daddy!
Ayan, doon, doon ka, doon ka, doon ka.
Mga artista lang ah. May kamera.
Nahabol.
Pagod na! Pagod na si Jump!
Pagod na si Japeth.
Ayaw.
Ay, Vera, amo.
Ate!
Ate! Wala ate.
Ate!
Wala yung paa niya, madumi na. Vera, Vera!
One, two, three, go!
Vera, may sasakyan!
Uy, go! Takbo! Takbo! Tulungan kita, go! One, two, three, go! One, two, three, go! Taya! Ako naman!
Tabi!
<coughs>
Go! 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 Go!
Vera!
Taya! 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 Ayoko na, pagod na.
<laughs>
Pagod na ako.
Tama na, tama na, tama na.
Taya, tayaan. Ayoko na, pagod na.
Ay, tama na.
Ayoko na.
Tama na, ayaw na nila.
Siya yung hindi pa napapagod eh.
Tabi, tabi! Pagod na ako.
Mm, pagod na. Inom ng tubig yan mamaya.
Eh, iko, iko. Oh, yay!
Susimba ka. May dala akong damit. Doon na kami matutulog.
Ano?
Mama ko.
Brianna, sabi pinasok ko yung jogger sa'yo yung black ng linggo. Yung magsisimba ko sana kaso hindi ko sama sa amin. Yung jogger na ang ginablock. Yung sa inyo?
Mm.
Ano, ayaw na, gusto mo bumaba.
Dapa ka. Okay lang yan. Kasama sa paglaki yan.
Diba? Oo, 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 oo.
Malayo yan!
<laughs>
Okay lang yan. Dapa lang naman.
Si Mate nga nadapa, umiyak ba siya? No!
Pa uhaw na yan. Walang kailan tubig.
Ay, tayo, tayo! One, two, three, go!
May motor, may motor. Ready? Nga kayo, one, two, ready, go.
Ah! Ah!
Hoy! Pagod na ako. Ayoko na. Ligo tayo. Nagba, nagba, labay ka na?
Tama na!
Lila, labay tayo.
Wala.
Be, Angge!
Anggi, paparang Anggi.
Kila tita ni?
Wala kang ano dyan, ha?
Shower.
Lala,
Andito ako tulog.
Wala siya.
Ah, ah.
Sakit, no?
Tita Joy, pwede dito si Ate Bella tulog. Sige, thank you.
Aray ko, aray ko.
Bye! Ah, mama, mama!
Ganun pa rin to.
Kasama mo ako ihi.
Wala, wala na.
Itang ihi lang kami.
Gusto sa banuta.
Attention!
Oo. Sa banuta mo sa Ate Bea. Sa Oo.
Yung ilong mo.
Kaya mo talaga magluto.
Hmm.
Ang giwan! Ate!
Buko niya, buko, buko. Ang ganda.
Ang gabol!
Grabe. Oh, wala na. Wala, wala na. Wala na siyang kalaro.
<coughs> Ala. Naghahanap siya ng kalaro.
Oo. Wala na.
Hmm. Gi!
Be, Angela, ayan, be, ang pangalan mo?
Wala na siyang kalaro. Hmm.
Parang gusto niyo, kumawala kay ano, Rose.
Gusto mo nga ba pumunta doon? Oo? Tawagin mo sa tawagin mo, ate!
Oh, parang pumapal.
Hmm.
Ano na? Diba, diba, diba. Ano na, isa na siya.
Nainis na, oo, oo, oo.
Inis, inis yarn. Inis yarn.
Ayan na.
Tara! Tara tayo doon, oh.
Wag na, wag na, wag na. Oh, si Angela, oy! Nani mo. Brianna! Pauwiin kita sa inyo!
Tara!
Hmm.
Ay ka na, Bella, baka tayo bukas magigising.
Dito ako, dito ako tutulog.
Maligo ka doon, sampalin kita.
Dito ako tulog, ah.
Mag Ba't kasi ang tulog kung saan?
Mama.
Doon ka na matulog sa Vera sa inyo. Mamaya magharutan niya sila. Tanghali na naman sila magigising.
May ano siya, may Lucas! Lucas! Lucas!
Yan, yan, yan.
Hindi mas nakaluki ng...
Loke, ba't ka naiyak, Loke?
Hmm.
Hi! Walang.
Okay, ah.
Loke, ba't ikaw naiyak?
Yan, alis na kami, alis na kami. Alis na si mami mo.
Ba't siya umiyak?
Hindi ka nagdaan ng gatas niya?
Walang panggatas eh. Tabi, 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 ano, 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 ano.
Lagyan daw ng ano to, sabi ni ate. Yung ka, ano, ka, kalamapistin, ano yun? Sa, sa katkati yun.
Oo nga. Ano, ano, oo.
Ma, ma, mabi, mabisa yun.
Ano yung tawag doon?
Tina, sinend ko na kay Allen. Kay I C. Bye-bye.
Bye-bye, Loke. Sila nabasaan. Ingat! Bye-bye, Loke! Bakit ganyan boses mo?
Yes.
Akin kuha na dyan, eh.
Kinuha, binigay ko.
Dali doon, tinatap.
<coughs> Wala namang dalang gatas.
Aray! Si Raisa, sabi ko sa sugar, sa sugar niya ngayon.
Nino?
Si Raisa, yung mga kamot niyan, ang ngingitim. Sabi ko, Raisa, taas sa sugar mo. Kaya! <clears throat> Tapos yung bilat niya Makati.
Sabi niya, naku po.